Good morning, guys! Alam nyo ba na ito ay isa sa paborito kong halaman? Ayan o. Wala pa yata kaming ano eh, napabulaklak sa halaman na ito. At ngayon nga nakita ko, marami siyang babies. Ayan o. So siguro, patatanggal ko yung mga babies na yan tapos ipapalipat. Kaya lang, hindi ko alam kung saan itatanim. May naaamoy akong mabango. Parang, eto yata. Anong halaman kaya ito? Ba't naman nasama to sa ornamentals? Ano? Parang citrus. Hindi naman mukhang kahel. Or I mean, dalanghita. Something to learn kung ano ito later. Aray ko, ang daming tinik. So, yan lang muna ang ating vlog for today. Halaman sa aking kapaligiran. What a beautiful day. Oops, yan. Ito, gustong-gusto ko rin to, kulot na kulot, oh. Kaya lang, itong mga snake plants na to, sumingit-singit. At ang bilis nilang, ano, dumami. Ay, nako. Kailangan siguro talaga ng landscape dito. Ganda, ganda. Ayan. Namulaklak na ang chichirika. Napahaba na ang aking live. Live nga ba? Long form. Si ate talaga. Kagigising lang pero nakita ko yung aso kasi na naglalaro dito sa taas ng pool. Tapos kinakain niya yung mga halaman. Eh, di ko alam kung makakalason sa kanya yung snake plants. Ito pa, oh. <laughs> Napahaba na talaga. Okay, ika-cut ko na dito para hindi kayo mainip na manood dyan. Ayun si King, oh, nagwawalis na. Bye-bye. Thank you so much for watching.